At eto nga mga ka-hunter, nakauwi na ako. Ang saya-saya ko ka-hunter, oh. Dalawa ang dala ko. Akalain mo yun ka-hunter, 2.5 oras ako naghihintay doon para mahuli tong alpas na to. Ayaw talaga magpahuli. Nung pauwi na ako ka-hunter, akalain mo yun, malapit na ako sa pangatinan ka-hunter, nagdadahan-dahan ako. Aba, akalain mo ay sumalpok, nahuli pa. Ang saya-saya talaga ka-hunter. Yung tipong isa ang dala mo papunta doon, pag uwi mo dalawa na. Wow, eto nga pala ka-hunter ang itsura niya, oh. O, di ba mga ka-hunter, napakaganda, di ba? Poging-pogi yan ka-hunter. Tignan nyo ang tayo niya, puting-puti. Napakatapang yan mga ka-hunter. Batang-bata. Tignan nyo ka-hunter, oh, ang liit pa ng tahig niya. Ayan ang hinihintay ko ka-hunter, makahuli na naman ako. Sa tagal ng panahon, ngayon lang uli talaga nakadali. O paano mga ka-hunter, hanggang sa susunod na lang uli. Sana ka-hunter, huwag niyo kalimutang mag-subscribe sa akin ka-hunter, mag-like na rin kayo ka-hunter, at pa-share na rin. Hanggang sa susunod ka-hunter. Maraming maraming salamat. Bye-bye!